Good evening! Good evening sa lahat! Sa lahat ng mga OFW dyan, good evening. Ayan. Naalala nyo ba yung ano, sinisipon ko guys, sorry. Naalala nyo ba yung ano, yung babae na pinauwi ng kanyang amo galing sa Saudi? Gusto ko talagang mag-comment. <laughs> May pagkamarites kasi tayo eh. <laughs> Diba? So, gusto ko kasing mag-comment doon at nakapagtataka kung bakit siya pinauwi ng amo niya, di ba? Bakit kasi? Kung totoo yung sinabi niya na kung ang suot niya doon is nakahijab. Ayan, kung ang suot niya doon is nakahijab, tapos naka-uniform, at bakit siya ipinauwi? <laughs> 'Di ba? Ano kasi eh, parang curious lang kasi ako. Sana man lang maano niya tong ano ko, itong video ko, sana man na mapanood niya para masagot niya kahit sa comment section man lang. <laughs> Oh. Ito kasi, as a kadama ha, kasi tumanda na ako dito sa ibang bansa. Oh, di ba? <laughs> Pangit talaga ako kasi hindi man ako pinauwi, oy. <laughs> Di ba? Ang masasabi ko lang talaga, yung amo natin is, kung first timer tayo or first time tayo sa bahay ng amo natin, may ano sila, may testing po yun. 3 buwan na ititesting tayo. Yung parang trials. Oo. Trial pala. Trials yun para sa atin. Kung nagustuhan natin, nagustuhan nila yung serbisyo natin, eh, continue na i-ano yung ano natin bago tayo bibigyan ng ating mga ikama, ganon. <laughs> Pero kung hindi tayo nagustuhan, ibalik tayo sa agency para yung agency mag-provide ng ibang katulong para i-replace natin doon sa employer natin. <laughs> Marites talaga, Marites, Marites! Oh, and then, yung ano, ganun, basta yun ang alam ko. At saka, mga ugali din ng mga amo natin at alam natin yun. Kung alam natin, oh, at alam natin kung ano yung limitation natin as a kadama between and to our employer. Ayan, employer, hindi employer, employer, employer.
<laughs> Di ba? So, ang ano kasi is, nagtaka tayo kay ate, bakit siya pinauwi? At sinabi niya kung sinabi kasi marami akong mga video doon sa ano kasi si kanino ba yung video na yun? Yung nag ano ng teacher ng Arabic, ng pangalan nakalimutan ko. Sorry naman, idol. Pero pinanood ko yung ano mo pero hindi ko na memorize yung pangalan mo. <laughs> Ang ano ko kasi doon is ano ko yung interview niya, na sabi daw, sabi niya, kung ano, kung may ano pa ako sa ano, kung nilalandi ko yung ano ko, yung baba ko, sana man lang nakulong na ako at kung hindi ba may mga pasa na ako. Sa totoo lang, girl ha, hindi kita binabash ha. Hindi kita binabash. Ito hindi ito pagbabash dun sa akin. For my opinion lang talaga. Okay? As a kadama na tumanda na ako dito sa ibang bansa sa Middle East, at alam ko na kung ano talaga yung mga ugali ng mga amo. <laughs> O, di ba? Alam ko yung mga ugali ng amo kasi marami din akong mga kaibigan na yung mga amo nila, mga ano, mga masama ang ugali. Di, pero thankful pa rin ako kasi ako mababait yung mga amo ko. Ito lang masasabi ko talaga. Kahit hindi mo nilalandi yung tatay mo, o tatay mo, yung amo mong lalaki, pero yung move mo, yung galaw mo, kung kaano-ano talaga, kaakit-akit, kahit sa isip mo na hindi kaakit-akit yung galaw mo, pero kung kaakit-akit sa tingin nila, kasi very sensitive yan sila. Very sensitive yan sila sa galaw ng isang babae. Kasi nga ang babae sa kanila ay inaano yun nila, hindi katulad sa atin na kumakariking-king, kiring-king-king. Oh, ganon. Hindi katulad sa atin na kahit may asawa, kumakiring-king-king, king-kurong-kongkong. Ganyan. <laughs> Di ba? Hindi ko naman sinasabi na kumakariking-king ka. Ang sinasabi, ang inaano ko lang na baka hindi nagustuhan ni madam yung galaw mo. Baka yung galaw mo ay nakakaakit-akit. Ito lang talaga yung masasabi ko. Bilang isang OFW, dapat iwasan natin yung amo natin na makikipag eye to eye sa amo natin na lalaki. Huwag mong kunin yung loob ng amon mong lalaki. Ang kunin mo yung loob doon sa amo mong babae, huwag yung baba mo. <laughs> Kasi mapauwi ka talaga ng hindi sa oras. Sa ano ko lang talaga, pagka hindi ka magustuhan ng amo mo within 3 months, isauli ka sa agency at palitan ka ng agency na ibang katulong. Siguro, yung ginagawa ng amo mo sa'yo is ano, para na lang din yun na hindi ka talaga mapahamak at hindi ka na talaga, baka hindi yun, yung ano mo, yung galaw mo is hindi po siya capable dito sa ibang bansa, lalong lalo sa Middle East. Baka hindi po siya capable yung galaw mo. Kaya nga, hindi ka niya pinayagan na, hindi ka niya ibinalik sa agency. Kasi kung ibinalik ka sa agency talaga is makakahanap ka pa talaga ng ibang amo. Hindi pa natin alam na hindi ka na disgrasya doon sa first amo mo, sa pangalawang amo mo baka doon ka na madidido. <laughs> 'Di ba? Hindi ko naman din kita, hindi kita hinuhusgahan. Ano lang ito, opinion lang talaga itong sa akin. Siguro sa isip-isip mo, hindi mo nilalandi yung amo mo, hindi ka umaano, pero baka yung iniisip ng madam is parang iba yung galaw mo. 'Di ba? Kasi pag amo talaga na babae, mostly talaga sa kanila is mga insecure. Lalong-lalo na tayo, mga Pilipina is mababango. Lalong na ikaw na maganda. 'Di ba? Maganda ka eh. Eh pwede ka talagang aanuhin ng amo mong lalaki. <laughs> Kaya nga siguro, at napakaswerte mo kasi nga pinauwi ka na walang galos ng amo mo. At saka hindi ko naman din masasabi na wala kang nagawa doon kasi kung wala kang nagawa doon, eh bakit ka pinauwi? 'Di ba? Ha? Swerte ka lang talaga kasi nga siguro mabait lang talaga yung amo mo. Kasi kahit may nagawa ka, yun ang dahilan kung bakit pinauwi ka, na kahit may nagawa ka, kahit hindi mo pa sasabihin ngayon, may nagawa ka doon, kahit hindi mo pa sasabihin sa social media, hindi mo pagsasabihan, isasabi sa mga tao, i-secret-secret mo na, basta alam ko talaga may nagawa ka. Yun ang dahilan kung bakit pinauwi ka ng madam mo. Kasi hindi naman basta-basta yun papauwiin tayo mga OFW kasi malaki din gastos nila sa atin.
Malaki. Kaya hindi basta-basta talaga na iaano tayo, isauli tayo na basta-basta na lang ipauwi ng Pilipinas. Kasi magastos kaya, malaki din gastos nila sa atin. Pero pinili niya talaga na umalis, ano, ipauwi ka, na hindi ka ipauwi ng agency, ipa-back to ka ng Pilipinas para hindi ka na makakatrabaho muli. 'Di ba? Basta baka hindi lang talaga capable yung galaw mo. At siguro takot yung amo mo na madisgrasya ka pa sa ibang amo. Kasi kung ibalik ka talaga sa agency, is ipasa ka na naman sa ibang employer. So, may possibility talaga na may mangyayaring hindi maganda sa'yo. Kung i-continue mo yung galaw mo talaga na kung ano mo, sa tingin mo ay walang mali sa galaw mo. Kung walang mali sa galaw mo, kung wala kang nagawang kasalanan doon, bakit ka pinauwi? 'Di ba? Eh, hindi naman tanga yung amo natin na papauwiin tayo nung wala <laughs> naman sa ano, wala sa oras, 'di ba? Talagang may nagawa ka. Kaso lang, siguro, ikaw na nakakaalam nun. Ito lang talaga masasabi ko sa iyo, Bi, kung ano yung nagawa mo doon, kung ano ang dahilan, kung bakit ka pinaano ng amo mo, pinauwi ng amo mo, ikaw na talaga yung may alam nun. Pero sa susunod, kung may opportunity man na makapagtrabaho ka sa ibang bansa, ito lang masasabi ko sa'yo. Pag yung huwag kang lalapit-lapit sa amo mong lalaki. Kasi pag lalapit-lapit ka sa amo mong lalaki, yung parang paduding-duding ka doon sa amo mong lalaki talaga, ay, naku talaga, papauwiin ka talaga. <laughs> Ako guys, ako pangit ako. Pangit naman talaga ako. Pero kahit pangit ako, hindi din ako nag-aano sa mga, kasi ano ako eh, alam ko kasi, di ba sa, inaano, may seminar tayo before tayo pumunta dito sa ibang bansa, na bawal tayo makipag eye to eye sa mga amo natin na lalaki. Kasi madali silang maa-attract. 'Di ba? Hindi naman yun ano, mas okay na din yung mag-ingat. Para sa image mo, na hindi masisira yung image mo sa mga amo mo na pag pumunta ka sa ibang bansa, kasi may, kapag mag-apply kasi tayo sa ibang bansa, Tapos halimbawa, dito ka pumunta sa Middle East, tapos mag-apply ka ng Hong Kong, tanungin ka kasi kung naka-finish contract ka ba nung pumunta ka ng Saudi, ganun. So masasabi mo talaga na unfinished ka. So maybe may something ano ka talaga. So doon na maano yung parang ma-broke yung record mo, yung parang masisira yung record mo nang dahil doon sa ano ka, sa unfinished contract ka. Tapos yun nga, yun na nga ang sinasabi ko na pabalik-balik yung sinabi ko, no. Kung may opportunity talaga na makapagtrabaho ka sa ibang bansa, huwag kang sumama sa amo mo na lalaki kung saan ka dadalhin. Kung sakali man magsasabi yung amo mo na lalaki na dadalhin ka kung saan, kailangan ipaalam mo sa amo mo na babae. "Madam, dalhin daw ako ni Baba doon, ganito, ganyan." So, nasa kay madam na yan kung papayag siya or hindi. Kung hindi siya papayag, then ano na? Or gumawa ka ng rason para hindi ka makakasama. Kasi nga, ay, mahirap talaga pag tayo umaano-ano tuloy sa baba natin. Makakauwi talaga tayo na wala sa oras. <laughs> Ayan. Hindi kita hinuhusgahan, biha. Hindi kita hinuhusgahan. Ano lang, yung parang ginaganyan-ganyan ko lang kung ano yung posibleng nangyayari nung nandoon ka pa sa amo mo. Kahit hindi mo iniisip na nilalandi mo yung amo mo, pero yung madam mo is iba na yung tingin sa'yo. So, iba na yung galaw mo, hindi kasi yung amo kasi natin, kaunting galaw natin. Kasi maano yan sila sa, seloso talaga yun. Mga selosa talaga yun mga babae. Oh. Ako nga, mabait yung amo ko, mabait yung tatay ko, halos hindi nga na narinig yung ano, yung hindi marinig yung halos boses ng tatay ko, pero as a respect naman talaga is hindi talaga ako as in na kung makipag-usap ako siya, nakayuko akong ganun. Hindi ako, kasi, at alam na nila na parang hindi ako komportable talaga na kausap ko yung amo ko na lalaki. At inaano ko talaga na gusto ko kasi yung hindi masira yung image ko eh, yung hindi talaga maano ko, yung hindi ako pagdudahan ng nanay ko, kaya ako ganun. At gusto ko kasi yung ano ba, yung may trust yung amo ko sa akin. Ganun lang. O imaginein mo, kahit nandito ako, ako lang mag-isa dito sa bahay, pumunta sila ng ibang bansa, ako lang mag-isa dito sa bahay.
Kung ano, gagawa ako mga kalokohan, pwede. Kasi walang CCTV, kung ano-ano dyan, wala. Pero hindi ko ginagawa yun. Mga pagkain nila, kahit anong mga pagkain nila, hindi ko kinakain. Kasi nga, malay <laughs> natin kung inaano, baka binibilang nila yun. <laughs> Ang kinakain ko lang, yung chicken lang. Oh, chicken at saka yung mga ano, para mabuhay ako mag-isa rin eh. <laughs> Yun lang po guys, at sana mapanood mo ito, be, para makakakuha ka ng ano, ng idea, kung may posibilidad man na makakapagtrabaho ka pa sa ibang bansa. Ayan. Kunin mo yung loob ng nanay mo. Huwag yung sa tatay mo. Kasi makauwi ka talaga ng hindi sa oras. Bye-bye. <laughs>